Anong klaseng paglaba yan?
Pre, anong ginagawa mo, pre?
Ah. Yan o, naglalaba ko.
Ganyan ba maglaba? Anong diskarte yan?
Gano'n lang. Diskarte yung ito, bagong diskarte.
Pinoy?
Kala pa washing machine ito pare.
Oh, di nga.
Oo, gano'n ako, gano'n.
Anong style yan?
Ha?
Kung Fu style o
Ano, lahat na to. Tapos lagyan mo ng tubig. O, gano'n. Gano'n na.
yung sabon?
Bayan.
Yung sabon mo paano, pre?
Muna to.
May sabon na yan?
Oo.
Baka amoy paa yan, pre.
Yan. Walang amoy pa yan.
Baka mag-amoy paa yan kasi paa yung kumusot.
Ha? Bago nga yan.
Di nga.
Oo.
Bago, bago yung kumot.
Bago nga pakapakan.
Aba, galing mo, pre, ah.
Siguro naman na pare, oh.
Ah.
Hmm.
Halong martial arts saka boxing yan, pre, ah. May pa, ano pa.
Eh, ganun ganun ba yan, pare?
Ay, ah, pamira. Bali na yun, pre. Lahat na pala ng talent ng sports nasa sayo na.
Oo.
<laughs>
Nasa akin.
Aba, oh, galing talaga ng pare, oh. Yan maglaba.
May bagay sa akin, ayan, oh.
Oh, pamira. Paano magbanlaw niyan, pre?
Ito, ganun na siya to. Diba?
Yo, three points. May basketball pang kasama pala to. Lahat ng sports sa paglalaba nakakuha na ni pare, oh.
Dito.
Ginagamit niya na lahat ng sports yan sa paglalaba, oh. Yun, oh. Yan, yan. Ayos yan, pre, ah. Siyempre, good luck sa paglalaba mo, pre.
Eh, marami pa eh. Ganito lang diskarte pag ano, maraming labahin, mga habol, mga kumot.
Good luck, good luck. Good luck. Ah. Ah.
Ayan.
Good luck, pre, ah. Good luck.
Pare.